Beses ako nagtitek ng video. Nag-full storage yung cellphone ko. Ito guys, ito guys yung Ipon challenge hadiya guys. So bilangin natin guys. O, yan. Ito yung mga ano, maliliit na mga hadiya-hadiya. Bago ko pa ito yung inipon. Yung dati. Nakaipon din ako. Tapos binili ko din ng ano, gold. Pangsikan na ipon challenge ko, binili ko ng cellphone. Tapos ito, bilangin natin ito kung ilan. Tapos ibibili natin din ng gold kahit papaano. Una natin bilangin itong tag ano. Oh, bago-bago pa yung mga ano nila. Dito guys, yung mga bagong pera nila na labas. Ito yung bagong labas nila na pera natin dirham. Oh. Tsaka ito yung luma na 10 dirham. Tsaka ito yung 5 dirham nila na bago. Wala naman ako dito nalagay na ano. Yung mga dating 5 dirham. So, magbilang tayo guys. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito 100 dirham. Naipon natin dito sa tag 10, 10 dirham. Ito naman 100. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. Apat na 100. Tapos, ito yung 50 nila na bago. 100. Tsaka ito yung mayroon tayong 500 dirham. Mashallah. 10, 30, 40, 50. Tapos 55. 55 ito guys. Ito. Ito 5 dirham. 4, 9. Itong 10 dirham na ano. 1,000. 1,000 dirham ito. 100.
Ito 55 dirham. Yun. 1,155 dirham yung ano. Dito, yung Ipon challenge hadiya natin guys. 155 dirham. So, ito, itatago ko to at dagdagan ko at bibili ako ng ano, kahit maliit na gold lang na mabili ko guys. At least, hindi siya mawawala. At least, hindi siya mawawala guys. At ito yung naipon dito na 141 dirham and 50 fils. Tapos, ibibili ko to ng mga candies at chocolate. So, yan guys, ang ating video for today's video. Ito ang dadalhin ko sa cashier guys. Ilalagay ko dito sa bag ko. <laughs> Ilalagay ko dito guys sa bag ko. Yan ang ibibigay ko sa cashier. Ito. Oh. Dito na siya guys. Oh, yan. Ito guys sa ano, supermarket. Ito guys yung ano, pinamili ko na mga ano, ibigay ko.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ayan, dinala ko na sa'yo itong ano. <laughs>
Wait lang, te. 30, 31, 22, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 7, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Oo, kasi ano, ipapadala ko sa Pilipinas. Kaya binili ko lahat ng mga chocolate at saka mga candy. Pamimigay sa mga bata doon.
100 na.
Oo.
I-minus ko na lang dito, te, ha?
Oo.
100. At saka ito, 10. Para hindi ako malito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito, kumuha ka na dito. <laughs> 5, 6, 7, 8, 50, 60, 70, 80.
Kukunin ko ulit, pupunta ko ng taas. Ito guys yung ano, mga sadyada na binili ko. Pampasalubong. Ang dami nilang pagpipilian dito. Sadyada. Jara! <laughs> Ayan guys. Gabi na naman kami uuwi. Ito yung pinamili namin. Pampasalubong. Sadyada. Oo. Gabi na. Magsisilabasan na ang mga tao. At least may maano, may mga pasalubong. Ito si ano. <laughs> Anong ginawa mo sa loob?
Kaya.
Bakit mo bubuksan?
Ito guys yung ano, nabili ko doon sa ano ko. Ano ba yan? Ini-open ko na alkansya. Ito siya. Ito. So, ito guys ay pamimigay ko doon. Yan. Yan guys, pamimigay natin doon sa mga bata doon sa probinsya. Sa mga kapitbahay.
Buksan mo. Balaan mo muna pala.
Yan.
Kung balaan mo.
Yan siya guys. Oh. Ito mga paborito ng mga bata.
Eh, kadakadaka. Ate, ito lang yan yung binili ko.
Yan. Ito.
Oh.
Yan guys yung ano. Nabili ko doon sa inopen ko na alkansya.
Hello.
So, pamimigay natin doon to. So, yan lang po guys. Bye.